Mag-uulam ako ng itlog, scrambled egg na maraming sibuyas. Ayan, mayaman tayo sa sibuyas ngayon. O, di ba? So, yun ang scrambled egg. Ito ang sibuyas. So, isusute ko muna yung sibuyas. Then, ihalo ko siya sa scrambled egg. So, try nyo guys. Sobrang masarap. Ayan. Mura lang po yung sibuyas. Binili ko sa BFF ko kay Pen Pen Fernandez dito po sa Assam. 110 po ang isang kilo. So, malalaki po siya. Ayan. Nakakaluha ng mata, guys. Nagluluha na yung mata ko. Napunta ako sa itlog, guys. Paano ba naman? Lundagin ba naman ng pusa tong <laughs> ulam ko? Na manok at lumpia. Hinalo ko na yung buto kanina ng pamangkin ko, di ba? Lundagin ba naman niya sa table ang aking ulam? So, ang bagsak ng ate nyo, eh, itlog, di ba? Pasaway na mga pusa. Okay, guys. Yan, guys. Ilalagay muna natin ang onion hanggang mag-translucent siya. Ayan, antayin muna natin siyang, ano, malosyang bago natin ilagay sa itlog. Losyang talaga, di ba? Guys, sobrang nakaka-teary-eyed ang onion. Yan, after natin magisa, isasali natin ang onion dito sa egg. Then, imimix natin bago natin i-fry ang egg. Okay, yan. Tip ko yan. Masarap yan, guys. Yan, guys. Andiyan na yung mga onion, bati-bati rin. Yan. Yan, guys. Fry ko na siya. So, wait ko na lang na maluto ang egg. So, hanggang dito na lang. Alam niyo naman na magiging itsura niya kapag naluto eh. Thank you! Yummy yan. Thank you!